Hello guys! Another recipe ang ating gustong ibahagi sa inyo. Yan, napakabango, napakasarap. Ano nga ba ang tawag dito? I-reveal natin yan sa ating on-way process ng ating pagluluto. Ano nga ba ang recipe ito? So, please do stay tuned till the end. At magsa-start tayo sa paggisa ng ating bawang at sibuyas. Yan. So, ginisang bawang at sibuyas ang ating unang niluto dito. Isang simplihang pamamaraan at pwede nating masundan steps by steps na naman. Gawin nating easy recipe ang ating ibabahagi na naman sa inyo sa araw na ito. So ayan, mag-add na tayo ng na-marinate na karne ng baboy. Sa pag-marinate natin, nilagyan natin yan ng toyo, paminta, kalamansi at chinil natin ng mga few minutes sa ating fridge. So ayan, sure na malambot na yan at malasa na. Toyo, kalamansi at paminta ang ating minarinate dyan.
Tayo mag-golden brown.
Ayan, gisahin lang natin yan and abangan natin hanggang sa mag-golden brown. So balikan ko naman kayo kung ano na namang steps ang ating pwedeng i-add on. At ano nga ba ang recipe ating ibabahagi sa inyo dito. So please do stay tuned again. Yan, haluin natin at na golden brown na. So ano na namang ingredients or pampalasa ang ating i-add on dito. Ito ay, ano yan? Tomato sauce. Yan. Sa isang kilong buto-buto na yan or pork ribs, naglagay tayo ng ilang grams na tomato sauce yan? 50 grams na tomato sauce in ato 50.
Slowly, slowly may idea na kayo kung ano ang ating lulutuin. No? Dahil sa tomato sauce at pork ribs. Okay, hayaan ulit natin mag-simmer dyan. And yan, sa point na ito, magdagdag tayo ng mainit na tubig. Mga 3 cup. Tansyahin nyo lang hanggang sa mapalambot ang karne. Cover ulit at hayaan natin diyang kumulo hanggang sa lumambot. Hindi man ito sponsor, pero ang point natin dito ay mapakita sa inyo kung ano ang ating mga ingredients na ginamit. Besides sa ating karne na pinapalambot at nalagyan na natin ng tomato sauce, mayroon pa tayong ingredients dito na kaldereta sauce, reno, at green peas, patatas, bell pepper, at carrots. So yan ang ating i-add on. So guys, alam niyo na kung ano ang ating recipe gustong ibahagi sa inyo. Ito ay kalderetang baboy. So stay tuned pa rin kayo at steps by step nating ipapakita sa inyo ang pamamaraan ng paggawa nito, a easy way. Wow! Malambot na, mabango. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Mag-a-add tayo ng kaldereta sauce. Yan. Next, sa kaldereta sauce, ang ating Reno liver spread. Wow! Yan, haluin lang natin hanggang sa mag-combine ang lahat. So, mag-a-add na tayo dito ng carrot, potato. Yan. Carrot at patatas ang ating next na in-add dyan.
Halo-halo ulit. Kaya niyong masundan, no? Kasi easy steps ang ating pinapakita sa inyo. Yan! Okay, pwede na natin i-add ang ating green peas.
Linggit man ba daw sa Torel?
Sarap. Last touch na ating i-add on dito ay ang ating bell pepper na isang piraso. So ayan, na-complete na natin ang lahat ng mga sangkap and napalambot na natin ang karne natin. Cover ulit. At dito na tayo mag-end. Thank you for joining us sa ating mabilis at steps by steps na pamamaraan na kaya nyo ring sundan ang ating kalderetang baboy. Thank you again and happy eating. Bye-bye and maraming salamat ulit.